<clears throat> Hello mga kateknik, tuloy lang natin yung naputol natin video kanina. Meron na, hindi ko kasi kagad na, hindi ko kasi agad natanggal eh. Ngayon, tinan niyo mga kateknik, uh, 'di ba sinabi ko kanina na nag-o-overheat ito. Wala man lang lum tinan mga kateknik. Ni wala man lang tumulong tubig dito oh. Dito sa may hose na ito. Wala man lang tumulong tubig. Layo. Tuyong-tuyo siya. Tapos dito rin sa dito. Hmm. Walang, ni wala man lang basa siya. Sandali lang mga kateknik ha. Tanggalin ko lang. Kuha lang tayo ng ano. Yan. Kuha lang muna ako ng flat screw ha. <clears throat> Aha. Kaya kaya. Hindi kaya matumba mga kateknik yung ating ano. <clears throat> Layo pa natin ng konti. Baka walang tubig. Walang tubig mga kateknik. Mag-overheat talaga. Ah, walang tubig mga kateknik.
Wala nang tubig, wala pa rin takip yung kanyang reservoir. Siyempre, pagka nag-init yun mga kateknik, tatapo yun, ah. Pambihira talaga, oh. Doon kasi mga kateknik dito sa yung may-ari nito, wala silang mekaniko kasi, wala silang nagme-maintenance. Wala silang nagme-maintenance ng kanilang mga sasakyan. Kaya ito ang nangyayari. Hindi ko alam kung meron ba. Ang alam ko wala eh. Alam ko wala silang maintenance doon. Walang mekaniko.
Ano ba?
Kaya ganito nangyayari sa mga ano. Elias!
Ah!
Walang laman tubig eh.
Ano ba?
Ito, papal magpalit na rin tayo ng thermostat ha, kasi walang laman tubig, mag-overheat nga ito. Tapos wala rin takip to, kaya sigurado, aap, tatapon yung tubig niya.
Ah, kaya.
Pag nag-init siya, tatapon yung tubig.
Sige, walang listahan para yung listahan.
O sige, lista mo na lang. Yan ang sinasabi ko mga kateknik. Eh. Medyo may kapabaya, may kapabayaan, kaya nagkakaroon ng problema. Biyahe ng biyahe, walang takip ng reservoir, natapon yung tubig, may tingaw. Walang tubig dito. Ay, nako. Wala talaga. Pagka ganyan. Okay, mga kateknik. <laughs> Ay, sakit sa ulo. Okay. Bali, magpapakuha na lang tayo ng thermostat ulit. Palitan na natin yan. Tapos, pakuha, magpapakuha na rin tayo ng takip. Tapos, yung umiingay, yung sa may ano, pulley niya. Ewan ko lang kung meron silang available na pyesa. Abangan ang susunod na kabanata. Ah! Nako. Hirap pagka walang nagme-maintenance talaga ng sasakyan, mga kateknik. Ganyan ang nangyayari. Hindi pa naman basta-basta gawin to. Napakaraming tatanggalin sa unahan bago mo mabuksan itong ano na to, itong harap na to. Tanggal lahat ng upuan, baklas lahat. Pati ito, oh, tanggal yung kambyo niya. Yan, tanggal yan. Okay. Mga kateknik, idugtong ko na lang itong ano na to, video na to sa kaninang video. Ipaparto ko na lang to. Thank you mga kateknik. Hanggang bukas na lang tuloy siguro. Okay.